Ang ganda ng panahon, hindi mainit oh, ayan oh. Tingnan nyo ah. Ayan oh. Ang ganda ng panahon, hindi mainit. Wow, mashallah. Sarap. Pero nagpayong pa rin ako. <laughs> Hindi masyadong mainit. Talaga, masarap yung panahon. Talagang maganda yung panahon ngayon. Hindi katulad ng mga nakaraang buwan na sobrang init. Di ba? Nakikita nyo, hindi masyadong mainit oh. Ang langit, tingnan nyo. Ang ganda tingnan. Ganito lang yung init oh. Hindi katulad nung nakaraan na talagang mainit. Ito okay lang, kayang-kaya, carry and carry. Charot lang. 'Di ba? Ang ganda ng panahon. Sana palaging ganito. Kaya lang hindi pwede. Malabong mangyaring ganito ang panahon palagi. Kasi mga ilang buwan, sobrang sobrang init. Tagaktak na yung pawis mo sa paglalakad. Pero ngayon, ang ganda. Mahangin, masarap sa pakiramdam kasi may hangin talagang dadapo sa mukha mo, ganun. Pasok na tayo. Samahan niyo ako maglalakad ulit kasi papasok si Inday. Para sa akin, kaya ko ang init na ganitong maglakad sa araw-araw. Pero yung mga nakaraang mga buwan, hindi ko kaya ang init yun, kaya lang nagtitiis ako. Talagang ito, okay sa akin to ganitong init. Kasi may hangin. Mararamdaman mo yung may hangin talaga kasi yung buhok mo. Charot lang. Totoo. Sana ganito palagi yung panahon. Masarap. Masarap sa pakiramdam. Basta hindi masyadong mainit. Hindi ka naliligo ng pawis. Ay, naku po. Okay na sa akin yung ganito. Sana no, ganito palagi. Huwag kang tumambling. Yung payong ko tatambling sa hangin. Huwag kang tumambling. Makisama ka. Marami pa tayong pagdadaan ng hirap at hirap at sarap. Charot lang. <laughs> Tingnan nyo, yung hangin, oh. Ang ganda. Oh, hindi masyadong mainit, oh. Kaya lang, nagpapayong pa rin ako. Ang sarap sa pakiramdam may hangin. Ooh, charot lang. <laughs> Yung payong ko, tatambling na ah. Huwag kang makisama sa hangin. Makisama ka sa akin. Marami pa tayong pagdadaanan.
Huwag ka munang sumurrender. Charot. Bago ang lahat guys, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Huwag mong kalimutan mag-subscribe at mag-like. Charot. Tawid! Walang sasakyan. Ano siya? Ganyan siya, di ba? Laki, no? Laki yan. Hanggang dulo yan ay hanggang likod. Hanggang dyan. Di ba? Ang laki. Ang laki niyan. Ang lawak. Hindi, kaya lang hindi pa ako nakapasok dyan. Kasi may entrance. Mahal ng entrance. Sayang. Charot lang. May mga bisita sila. Kasi may mga ibang lahi. Yan siya. Ang ganda niya pag umaga. Makikita mo talaga silang ganyan. Laki, no? Pero pag gabi, hindi mo makikita ganyan yan. Ang makikita mo lang sa gabi, liwanag. Liwanag lang yung makikita. Ay, bismillah. Payong ko, titilapon. Titilapon yung payong. Makisama ka. Huwag kang tatambling. Yun lang guys. Nandito na ako. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Yung aking buhok nagkakagulo. Ito na. Bitbit ko yung baon ko, payong ko, at bag ko. Charot lang. Dito na ako. Bismillah. Mali! Mali yung binabaan. Ano ba yan? Na-prank ako dun ah. Yan, ito yon. Hindi na to prank. Na-prank ako dun sa elevator na yun ah. Bismillah. Hello! Hindi nila pinatay yung ilaw. Yun na, ha? Yun, nag-ilaw yung... Ay. Thank you. Yun lang guys, andito na ako sa aking trabaho. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Ingat po tayo palagi. Bye-bye. Magtatrabaho muna ako guys ha. Bye-bye.